Tatay ko galing siya sa generation na laging galit. 'Di ba? Sino yung may mga magulang na yung generation na laging galit?
A few moments later.
Yan. Galing dyan ang generation. Galing dyan ang tatay ko sa generation na yan. So lagi siyang galit. So sa akin, maalala ko, sinabi niya talaga sa akin, paulit-ulit habang ako ay lumalaki. Ikaw, sabi niya, hindi ka tao sa paningin ko. Napaisip ako, napaisip ako noon, diba? Sabi ko, pusa o aso? Sabi niya, hindi ka tao sa paningin ko kung hindi ka abogado o doktor.
Moments later.
Totoo yan. So paulit-ulit niya yan na sinasabi sa akin. So syempre, pag ikaw bata ka, 'di ba?
A few moments later.
Papasok yan paulit-ulit dyan sa iyo. So ako din, habang ako ay uh, nag-aaral, uh, uh, nung ako ay lumalaki, nag-aaral ka, elementary, high school, napasok na sa isip ko. At four years old ha, hindi ko alam, baka sa tiyan pa lang sinasabihan na ako ng tatay ko, ikaw, hindi ka tao. Kung hindi ka... Kasi four years old pa lang, sa yearbook ko ng kindergarten, nakalagay doon, I want to be a pediatrician. Imagine nyo, hindi doktor ha. Alam ko kung ano ang specialty ko. Sabi ko, I want to be a pediatrician.
A few moments later.
Andyan pa yan hanggang ngayon, ang yearbook na yan.
Inday na. Ayun ang yun ang mara, maldita. Di ba sinabi ko sa inyo, sino yung mga matatanda dito na ano? Di ba sinabi ko sa inyo, maliit pa yan si Inday.
A few moments later.
Sinabi ko na sa inyo, maldita yan, bantay kayo. So, nakita nila, nagbugbog ng pulis. Hindi lang yon. Hindi, yung nakita lang ninyo sa T V, maraming binugbog yan, mga driver namin, pati
A few moments later.
buang talaga yan si Inday. Pero kung yun ang mag- masunod sa inyo, magsunod sa akin pagka, ano,
A few moments later.
Maswerte kayo kung yan ang magsunod sa akin. Kasi malapit na tayo talaga sa gira. Mamili kayo ng kalaban. Hindi, mano yan si Inday.
A few moments later.
Bright, smart, pero mainit ang ulo.